Sa probinsya ng Antique ay nakilala namin ang batang si Ikang. Sa edad niya na sixteen years old, natuto na itong lumaban sa hirap ng buhay. Iniwan raw sila ng kanyang ina at sumama sa ibang lalaki. Imong mama nga sa Manila, ano imong gusto nga balon kanana?
Di ba na kumano beren mo man <laughs> hindi mo kami kasundo tayo kada na ibabo malaki ba.
Ilan?
Daw mga lima.
Argoy. Isog dyanong ang ayam sa Antique, bala kauti mo. Mga kapobre, nandito kami sa lugar ni uh, Ate Erica o si Ate Ikang. Yung um, request ng mga kababayan natin na makita rin natin yung sitwasyon ni Ate Erica. Nadaanan lang kasi natin ito on the spot, no, mga kapobre. Tayo kasi tumutulong on the spot uh, kapag ka may mapuntahan tayo, may daanan tayo na mga kababayan dito sa Antique, yun, binibigyan natin ng tulong. Isa si Ate Erica na natulungan natin noon na nagtitinda siya ng mga kakanin. So ngayon, ano na ang update kay Ate Erica? So mga kapobre, nandito na tayo sa lugar ni Ate Erica. At uh, ngayon si tatay kasama natin. At uh, kumusta si Ate Erica, kuya?
Okay man, sir.
Okay naman siya.
Oo.
Oo, oo. Bali, ikaw po ang... Sige, kayo po magpakilala.
Asawa niya. Asawa.
Asawa ni Erica.
Erica. Si Ray Salmore.
Oo, taga dito talaga ikaw.
Oo, San Roque.
Mm-hmm. Ilang taon na kayo nagsasama ni Ate Erica? Ni Erica?
Do apat.
Apat na taon na.
Hmm.
So, ibig sabihin, nung time nga nakita namin siya, may asawa na, mag-asawa na kayo noon?
Oo.
Mm. Ilang taon po ang pagitan ninyo?
Bale, forty-five na ako eh.
Tapos,
Ana, mag eighteen.
magdi-eighteen pa lang siya, forty-five.
Hmm.
Paano kayo nagkakilala?
Nang ano, ng nanay, ugyam daga uli.
Yung nanay niya, dito rin kasi yun nakatira.
At ng ano,
Mm.
Ganon din yung tatay niya.
tatay, ay nagkita kami.
Mm-hmm.
Kaya nakita kami.
Mm-hmm. Dito rin nakatira ang tatay at nanay niya noon.
Hmm.
Sa ngayon, saan na?
Nang ano, nang nanay, nag-asawa man.
Yung nanay niya nag-asawa ulit.
Nag-asawa it iba.
Oo.
Ayun, totoo pala yung sabi niya sa amin. Diin tana ng nanay kadya.
Nandoon sa barangay Nauring,
Sa Nauring.
Nauring man. Rapit man lang.
uh, sa bago niyang
Udto sa nang ano, asawa.
Sa ng asawa.
asawa.
Tapos, ginbayaan nanda si Erica kanimo.
Bali, iniwan ba ng nanay sa iyo si Erica?
Pero ugya sanda nagkita lang tamon ni Erica tapos ginbayaan tanda nag-imaw man mga kami.
Pero nandito pa yan sila nung nakita kami ni Erica. Ah, nagsasama na kami ni Erica noon.
Ah, ang anang ginaistaran nanda kang ginikanan, isa man lang sa imo?
Bali yung tinitirhan ng magulang ni Erica at sa inyo ay isa lang, isa lang kayong bahay?
Ah, sa unahan.
Sa pihak lang. Uh,
So yung tatay ni Erica nag-asawa rin ng iba?
Wa.
Hindi.
Saan na?
Diyan sa bukid, Tabay.
Sa bukid. Ay, iniwan lang talaga. Ito na si Erica. Ay, kabata pa. Mm, oo. Ano ang pangabuhian ninyo?
Ano yung hanap buhay ninyong dalawa?
Darwa bay?
Ga pamunit lang ako, sir.
Kapamunit ikaw.
Namimingwit lang ako, sir.
Mm, dano kan bangka.
Ah, yan ang bangka ko.
Ah, diya.
Mm.
Oo, basta hugad man tana, wala man tana ita problema eh, no?
Basta masipag lang, wala namang ah, problema kuya, no?
Si Erica ga eskwela pa.
Wa rin, sir.
Wala ron. Hmm. Ah, diyan ang baby. Okay. Mm. Sige, pangka dya. Mm. Iping, iping ikaw dya, tay. Idya ka kanakon. Nan, oo. Ano gid gani mong pangaran gid? Hayo nimo.
Pre Dodong.
Kuy, si Kuya Dodong. Oo. Paano kayo nagkilala ni Kuya Dodong, Ate Erica?
Buhay ra.
Buhay ron.
Dito ay tinanong ko si Ate Erica bakit hindi niya po sinabi sa amin na may asawa na pala siya noong nakausap namin siya.
Pero tang nagkita kita nga to, wala ka nagkakuon ka namon ah. Nahuya ka wa eh. Ah, <laughs> nahuya ta nagali.
Sabi niya nahihiya raw siya.
Oo. Sino ang nagluluto noon ng mga tinitinda niya?
Tana.
Ah, imaw man ta na.
Mm.
Ano imong nailaan kita na kay Erica?
Ano po yung nagustuhan ninyo kay Erica?
Wa na ilaan tana naka ano mag-imaw kami.
Nagustuhan ko siya dahil nagkasama-sama kasi kami noon, kaya yun.
Mm-hmm. Na-in love ka o ka na?
Mm.
Na-in love? Mm. Paano nag-umpisa ba yung love story?
Ah, ano lang man. Daw ano lang man nag ilay kami darwa man.
Yun, parang, parang nagkagustuhan lang kaming dalawa.
Mm-hmm. Pag tapos gin ligawan mo na siya.
Mm.
Mm. Abo. Do ginakilig man tanagid si <laughs> Ate Erica ah. Gihipos-hipos lang tanagali, yan nagaling love team ron niya. Mm. Hay pag no, nung napanood mo yung video na na, na nadaanan namin siya diyan sa unahan, anong sabi mo sa kanya? Bakit hindi ka in, ay nagsuka siya? O sige sige, ayusin na muna. Hindi niya sinabi sa iyo na ano, bakit nagtaka ka na hindi niya sinabi na may asawa siya?
Oo, hindi hindi.
Mm-hmm.
Tapos na, daw ano bago na manam nakan balay tatlo kadlaw nga nakat uh, gintaw ang gali na kang ano vlogger.
Bali, mga tatlong araw ang nakalipas bago ko nalaman na binigyan pala siya ng tulong
Mm-hmm.
Nagtatlo kadlaw man man.
ng vlogger.
Mm-hmm.
Mm, hindi talaga siya nagsabi sa iyo?
Wala kita na imo man nagkuon kanimo?
Wa.
Wala.
Argo.
Hindi.
<laughs> Basi yaw manaw.
Ang balay tago man tanana.
Ah, matan kita na imaw man.
Mm.
Uh, tago kita na. Mm-hmm. Pero pira inyong edad nga an inyong agwat, pira inyong agwat?
Ga ano tagururan eh ay eighteen plata na ako ga twenty-five.
Hay pira edadan?
forty-five ganyan tayo.
forty-five bala ikaw?
Mm.
forty-five. So twenty-seven years.
eighteen, twenty-seven eh. twenty-seven years ah.
Oo, sir.
Ba, oo.
Hay ano man imong makuon nga gali ang edad bay parang hindi pala hindi pala uh, hadlang ang edad sa pagmamahalan.
Galing ay okay man siray nakasugot man kami darwa.
Okay naman sir dahil nagkasundo naman kaming dalawa.
Mm-hmm. Pati mga parents ba nagkasugot man?
Mm.
Mm. Nakasal na kayo? Kailan kayo plano magpakasal?
Wa pa siray minor de edad pa bay tana.
Nga, mag eighteen pa lang.
Mm.
Oo, oo, oo. So kahit ganun, yung inyong pagsasama may basbas na ng pamilya niya?
Oo.
Mm, okay naman sa ano niya, sa pamilya niya? Oo. Mm, ganun pala. Oo. Saan na si Ikang? Ayan, <laughs> yung baby ninyo. Mm. So the more na maging responsable na gid kayong dalawa eh, may baby na pala kayo, no?
Hmm, tatlong ano pa lang yan, tatlong buwan.
Tatlong buwan pa lang. Ah, three months pa lang.
Mm.
Cute mang baby, oh, ay. Nagkakadlaw kita na imaw. Argoy. Dito ka, Ate Erika. Hmm? Dito. Nag, ah, nag-breastfeed, breastfeeding siya. Mm. Noong nangligaw sa iyo si Kuya, sinagot mo agad siya? Ha? Anong nangyari? Ha? Mm. Mahal mo rin si Kuya?
Hmm.
Mm. Hindi kayo pinagkasundo ng, ng ano? Eh, kasi yung iba sa mga bata pa ng mga nanay, ang iba nag, pinagkasundo ng, ng mga magulang. Yung sabi, oh, kayo na dalawa mag-asawa, parang gano'n. Hindi. Sa inyong story, ano naman?
Imaw man, ah, sundo lang.
Magulang ang nag-ano sa inyo?
Mm.
Mm. Hindi na, oh, natatawa ta, natatawa ta si Ate Erika. Ano nangyari, Ate Erika? Ikwento mo sa amin. Ha? Pero palangga man tanan nimo si Kuya. Mm. Wala man ikaw ginpilit. Wala. Oh, okay. Ang iba bay kuya, di ba lang? Iba ginarito-rito nga ay sawaha lamang ran si Archie.
Mm.
Imauron tanaya imo, bala. Sa inyo bukon man itmatan ran?
Baka naman.
Bukid.
Ayon kay Erica, dalawa naman silang nagkasundo at hindi talaga pilit ng mga magulang.
Kamo man tara darwa sa ugat. Mm. Rick, bata pa ikaw eh, nag-asawa na.
At malam bay sagad.
Ha?
Ngot malam.
Mm. Wara it malam nga.
Gasan sa man di.
Mm.
Parang kumbaga yung pagmamahal ng magulang siguro, wala siyang nakita.
Hmm.
Hindi ka binibisitahan ng magulang mo?
Gagto man jay tragsa lang.
Sino?
Ija kon mamo.
Mama mo. Yung nalaman ni mama mo na nag-asawa ka, ano reaksyon nila?
Wala man.
Wala kita na. Hmm. Bali ang natabo, ang nangyari pala, ano, nang si kuya tana ang nagabuhay sa iyo noon. Oo. Kaya nag-asawa rin lang inyong darwa.
Kung si Erica ay seventeen years old at halos four years na silang nagsasama, ibig sabihin thirteen years old pa lang ay mag-asawa na silang dalawa.
Ah, mauran tanagali ang natabo. Bali, kamuta na gali darwa rugya sa balay. Ang years ron tana?
Gaapat. Apat.
Hmm. Oo. May plano kayo magpakasal, Ate Erica?
Wala pa.
Wala pa. <laughs> Manaw! Ha? Pero may plano man ikaw magpakasal kamong darwa?
Wala.
Wala. Wala ko na tang plano nga magpakasal. Kasi daw napiritan lang timo siguro kay kuya mag-asawa ya? Ha?
Wala man.
Mm. Pero map, kon may tiyempo nga mapakasal imaw sa imo, mapakasal man timo.
Sa ngayon ay wala pa raw plano si Erica na magpakasal kay Kuya. Pero nang tanungin ko siya na sa mga susunod na mga taon kapag siya ay nasa tamang gulang na, ay sabi niya magpapakasal naman daw siya kay Kuya.
Oh sir, kung may budget eh ay kung makasugot kami ng pamilya, pwede matarang kung may budget ron gid man.
Mm.
Ay wa pa bay.
Mm. Na nagatipon pa ikaw kadya.
Hmm. Kag pamunit lang man bay kung obra man kisa kita mo siyang libo, kisa five hundred, kisa alugi man gasolina.
Oo. Mm. Mm.
Wa man kisa lang, bawi lang man.
Hay may mga kasalang bayan man ba kita sa Antique, di ba la?
Oh.
Pwede ran. Oo. Agoy. Erika, wa ta kan ga-expect may asawa ron tanan si Erika gali ya. Uh, basta okay man tana sa inyo darwa ay dan imo ron gid danan nga responsibilidad di bata lalaki ya.
Oh.
Oo. Pogi ah. Mm. Anong mensahe mo kay Ate Erika? Sige, sabihin mo ng inantikin nyo para hindi ka ma ano.
Eh.
Oh, sige. <laughs>
<laughs> Akin lang nga ano nga ano, hambal sana kapay pa nga magbuhay man imaway darwa.
Mm.
Nga tawan na kamit namin lawas lang.
Mm. Argay. Oh, ikaw Ate Erika, ano imong hambal bay? Anong taragan ninyo darwa?
B, B.
Ha? Ah, B. Oh, B dapat mahambal ka B, Erika. Oh. Oh, sige, ano ya? B inyong tarawagan? Si- Sino nag uh, kwanda nag-isip, ikaw or imaw?
Darwa kami man.
Darwa man kamo.
Hmm.
Oh, argay. Mo kita na. Ti kon kis ah, pagka may, may mas may edad ang lalaki or may mas edad yung babae, minsan na nagi, na tinutukso tayo ng mga tao sa labas. Nakaranas din kayo ng ganyan?
Na uwa uwa lang man, uwa.
Wala naman, okay naman dito sa inyo.
Mm.
Oo. Si makuon nga daw tatay ron tanan nimo ya si ano, may mga mat <laughs> maron. Na ha? Wala man. Oh.
Abo man bay matang karon natabo man ka sugot man sinyo.
Oh, gani ka. Hmm. Nakilig-kilig tanan kita kon. <laughs> Pati si Ate Erica ha po. Oh, ganyan talaga. Ayun mga kapobre ha, sa mga nag-request talaga sa akin, Kuya Archie, puntahan mo naman si Erica. Gusto naming malaman kung ano ang sitwasyon niya. Hindi yung nandyan lang, nakita lang ng sasakyan ninyo, ganun na, hindi na kami napunta talaga sa inyo. No? Ha?
Buko. Niyog.
Mm.
Oo, buto.
Kunan mo daw kami ng buko. Inuutusan ka ng bibi mo ah. <laughs>
Oo, ton manon.
Mahal turan sa kalibo.
Ah, sweet. Ha?
Mahal turan sa kalibo.
Eh, gani. <laughs> Hindi, bigyan natin sila ng pambili man lang ng gatas o or ano, yung kay ano, yung bag natin diyan, yung kay Ate Remy. Bigay natin yung kay Ate Remy. Oh. Si Ate Erica ating pakapitin. Ha?
Kabe.
Ah, Ate Erica, oh, ha, five hundred. Ayan. Tapos ito, oh, one thousand. Galing kay Kapit Bisig ng uh, Spain. Oh, pangbili nyo ng gatas or kung ano man na kailangan ng baby, ha?
Salamat gid.
Mm-mm. Hay, okay man tinyo darwa?
Mm.
Mm.
Okay lang.
<laughs> Nakakatuwa man tong love story nila. So, sakto talaga ang ano, twenty-seven years ang ano nila, agwat nila.
twenty-seven. forty-five minus eighteen equals twenty-seven.
twenty-seven years. So, may chance pa ako na mag-asawa ng ano, kasi bata pa ako, thirty, thirty-two.
Yung father nga ni Ninyo Mulak, eighty-two. Tapos yung, yung girlfriend niya is twenty-five lang yata.
Oo.
Baka na agad.
Hey, age doesn't matter nga pagdating sa pag-ibig. Bata pa si kuya, maliit lang yung ano nila, yung agwat nila, twenty-seven. Oo. Ayan po. Yan po mga kapobs ang pagbisita natin dito kay Ate Erica dito sa May Antique.